Nang bumalik ako sa lumang bayan, hindi ko inakalang hahakbang uli ako sa anino ng isang bahay na minsan kong tinawag na tahanan, at sa alaala ng isang lalaking halos itinuring kong pangalawang ama. Ako nga pala si Elias, private investigator. 6 na taon na akong gumagawa ng ganito, mga kaso ng infidelity, insurance fraud, nawawalang alagang hayop, lahat ng klaseng kaso. Pero minsan, may humahawak sa likod ng batok ko. Isang pakiramdam na parang may kulang. Isang pangangailangan na alamin ang totoo. Si Jacob Housley, matagal ko na siyang hindi nakita. Pero nang tawagan ako ni Tony, kaibigan ko noong bata pa kami, at sabihing patay na si Jacob, parang piniga ang baga ko. Dahil hindi lang siya basta kaibigan ng pamilya, para siyang tiyuhin na mabait, yung tipo ng taong hahanap-hanapin mo kapag nag-ulo na ang mundo mo. Ang sabi ni Tony, nasunog ang bahay. Pero may tonong may tinatago. Kaya nag-book ako ng hotel, sa labas ng bayan, at nagpasya, ako na mismo ang mag-iimbestiga. Ang sheriff, si Daryl Malumanay, pangalan pa lang parang antok na. At gaya ng inaasahan, wala akong nakuhang solidong sagot sa kanya. Puro iwas, puro pagkunot noo. Pero ang mga mata niya, nabuking ko agad. Hindi aksidente ang sunog. Kinabukasan, tumuloy ako sa pinangyarihan. At doon ako tumayo, sa harap ng dating tahanan ng isang lalaking minsan kong tinawag na Uncle Jacob, habang ang mga abo at kahoy ay wala ng hugis. Isang bahay na puno ng alaala, ng tawa, kwento, at mga sekreto. Pero ngayong abo na lang ito, parang mas maraming kwento ang gustong iluwa ng mga nasunog na pader. Habang nakatayo ako roon, may kotseng tumigil sa kabilang kalsada. Bumaba ang bintana, si Sheriff Malumanay. Hindi na siya nag-abala pa ng salita, isang sulyap lang ang binigay niya sa akin, isang sulyap ng magulang na dismayado sa pasaway na anak. Hindi ako umurong. Sa halip, mas lalo akong ginanahan. Muli akong nag-drive, palibot-libot, sinusundan ang gut feeling. Wala akong direksyon, pero may hinahanap ako, isang clue, isang motibo, isang dahilan. At kung minsan, ang subconscious natin ang nagtuturo ng tamang daan. Aba, hindi ko napansin, nakalimang ikot na pala ako sa mismong kalye ng bahay ng tatay ko. Nakakainis. Hindi ko nga siya gustong makita. Matagal na naming hindi nag-usap, simula nang iwan kami ng nanay ko. At siya, parang mas ginusto niya rin yun. Mas naging malupit pa nga pagkatapos noon. Hindi niya ako sinaktan, pero bawat tingin niya sa akin, parang sinasabi niyang ako ang sumpa ng buhay niya.
Tumatak yun. Nang gabing yun sa hotel, habang kumakain ako ng cold burger, may naramdaman akong pamilyar pero nakakagambalang presensya. Ang feeling na hindi ka nag-iisa, kahit alam mong wala ka namang kasama. Bigla akong napatingin sa bintana. Sa likod ng kurtina, may silutang nakatayo. Payat, matangkad, walang galaw, pero ramdam ko, nakatingin siya sa akin. Kinuha ko agad ang baril ko. Binuksan ang pinto, tumingin sa labas. Walang tao, pero bago ako pumasok ulit, napansin ko ang mga bakas ng paa, manipis, hubad, may abong itim sa paligid nito. Sinundan ko ng daliri, naamoy ko ang usok na parang nagmula sa pagkasunog. Kinuhanan ko ng picture, inilagay ang sample sa papel. Kailangan ko ng ebidensya, dahil kahit ako, parang hindi na ako makasiguro kung gising ba ako o panaginip. Kinabukasan, muling bumigat ang pakiramdam ko. Pero kailangang harapin ang katotohanan. Nagpasya akong puntahan na ang tatay ko. Hindi ko alam kung tutulungan niya ako, pero baka siya lang ang may alam kung anong pinasok ni Jacob bago siya mamatay. Binalikan ko rin ang nakaraan habang nagda-drive, paano siya nagbago, paano siya naging malamig, paano niya ako pinaniwala na kasalanan ko kung bakit kami iniwan ng nanay. Sa bawat kilometro, sumisikip ang dibdib ko. Nang makarating ako sa bahay, tumigil ako sa labas. Wala pa akong binaba, pero parang may nagmamasid na sa akin. Parang hindi ako tinatanggap ng mismong lupa ng bayang ito. Paglapit ko sa pinto, hindi pa ako kumakatok pero biglang bumukas ito. Nasa loob ang tatay ko. Elias, aniya, walang emosyon, walang init, parang sinabi lang niya ang pangalan ng patay. May gusto lang akong itanong tungkol kay Jacob Housley, sagot ko. Hindi siya sumagot agad, tumalikod siya, pumasok sa loob. At gaya ng dati, parang pinapahiwatig niyang kung gusto kong malaman ang totoo, ako ang kailangang lumapit. Habang nasa loob ako ng bahay na dati kong tirahan, parang may bumubulong sa mga pader. Parang may panaghoy ng mga alaala, ng mga bangungot. Nagsalita ang tatay ko, matapos ang ilang minuto ng katahimikan. Hindi aksidente ang sunog, pero hindi rin simpleng krimen. Napatigil ako. Jacob, sumali siya sa isang grupo. Mga lumang pamilya rito sa bayan. Nagpaikot sila ng pera, ng impormasyon. Pero higit pa roon, may sinasamba sila. Parang nabingi ako. Hindi Diyos, hindi demonyo, isang bagay na naninirahan sa ilalim ng lupa ng bayang to. Bawat taon, may isa silang inalay. Si Jacob. Tumango ang tatay ko, tila binabasa ang iniisip ko. Pero mukhang hindi siya pumayag ngayong taon. Bago ako umalis, ibinigay niya sa akin ang isang kahon. Lumang-luma, amoy usok. Nakuha ko yan sa site ng sunog. Sa labas lang ng perimeter tape, parang ipinasa sa akin. Parang gusto nilang malaman mo rin. Sa loob ng kahon ay isang itim na notebook na may punit-punit na pahina, at isang larawan.
Larawan naming dalawa ni Sarah, anak ni Jacob, noong mga bata pa kami. Sa likod ng larawan, may sulat kamay. Kung binabasa mo to, Elias, hindi pa huli ang lahat. Kinagabihan, habang nagbabasa ako ng mga notes sa notebook, may naramdaman na naman akong presensya. At sa bintana, muling lumitaw ang silueta. Ngunit ngayong gabi, hindi siya nakatayo. Nakaupo siya sa tapat ko. At sa loob ng ilang segundo, bago siya biglang nawala sa liwanag ng kidlat, nakita ko ang mukha niya. Si Jacob, sunog ang balat, itim ang mata, ngumiti siya sa akin, at may gumuhit sa bintana, mga letra, gamit ang abo. Tingnan mo ang ilalim ng bayan. At sa puntong yun, alam kong hindi lang ito tungkol kay Jacob. May mas malalim na lihim ang bayang ito. At ako na ang susunod na target nila.